Bahagyang bumaba ang presyo pero matumal ang bentahan ng itlog, daing at pusit sa Barangay San Isidro, Sangitan Public Market, Cabanatuan City. Ito ang napag-alaman kay Maricel Cabacungan, may-ari ng Jeff and Cell Egg and Dried Fish Store.
Kasi minsan nawawala yung mga isda, may panahon ng ganito, may panahon na nawawala, ganun.
Aniya, kapag mainit raw ang panahon ay marami ang supply kaya bagsak ang presyo. Isa aniya sa mga dahilan kung bakit nababawasan o umoonti ang supply ay kapag matanda na ang mga paitloging manok ay mahina na itong mangitlog. Nanggagaling aniya sa Bataan ang supply nilang tuyo. Mula naman sa Cebu ang pusit at sa Tarlac at Bulacan ang angkat nilang mga itlog. Dito sa San Isidro, Sangitan Public Market, bumaba ng halos 50 sentimo ang presyo ng itlog na puti. Sa ngayon ay makakapamili ka ng presyo 6 pesos sa small size, 7 pesos sa medium, 8 pesos hanggang 8.50 sa large, at 9 pesos hanggang 9.50 sa XL. 13 pesos naman sa itlog na pula o itlog na maalat. 150 pesos naman ang per box ng 100 pieces na itlog ng pugo, 80 pesos kapag 50 piraso, at 40 pesos naman kung 25 piraso. Samantala, ang dating presyo na 420 pesos kada kilo ng daing na dilis na puti, ngayon ay pumapatak na lang ito sa 400 pesos. Ang labahita na dating 260 pesos ay 240 pesos na lang, habang nasa pagitan naman ng 20 pesos hanggang 40 pesos ang ibinaba sa dating presyo ng flying fish, tilapia at palipad hipon na lumalaro ngayon sa 240 pesos. 340 pesos sa dilis kurisan itim, 180 pesos hanggang 200 pesos sa big at medium size na tuyo. Malulula ka naman sa presyo ng daing na pusit ballpen dahil pumapalo ang kada kilo nito sa 750 pesos hanggang 800 pesos at 1,200 pesos naman sa sweet pusit. Kasama si Jeremy Ramos at Ismail Supetran III, Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.